Halika. Malaki guys, oh. Ang tinatanong po ng ating kabayan o kababayan, hello mga ka-farmers, magandang hapon po sa ating lahat. Ang topic natin ngayon sa video na ito mga ka-farmers, gusto ko lang ibahagi sa inyo itong sinabi ko na ito ang edad sa mga biik ko or ito ang edad ng mga biik ko sa pagturok ko sa kanila ng vitamins. Atin muna silang i-allow na kumuha ng gatas kay Mother Pig. Yan. Dito lang guys ha. Halika, halika, halika. Come on. Halika na. Maggatas na, maggatas doon. Ang healthy guys, oh. Yan, ang lulusog mga ka-farmers. Okay? So ngayon po ay gagamit ako ng one milliliter na disposable syringe mga ka-farmers. Okay? Sikitan ko lang. Ay. Dito ka dito. Dali. Mm. Hindi sila magkasya kasi oh. Malalaki na guys. By the way, sila po ay ten days old since birth. Ayan. So ready ko lang ang aking marker. Okay. Yan, bilisan ko lang para matapos tayo ha. So, ang bawat isa po ano, ang bawat isang biik dito sa batch na to ay bibigyan ko ng tig one milliliter ang kada biik. Yan. Okay. Tanda. Pangalawa. Tune in ka lang ka-farmers kasi meron akong sasabihin na information after tayo magturok ha. Okay. Hiram tayo. Ang dagko guys oh. Laki oh. Okay. Yan. Tanda. Next. Bibilisan ko guys ha. Sumunod. Yeah. Okay. Okay. Ito no. Another one milliliter mga ka-farmers.
Halika. Malaki guys, oh. Okay. Tanda. Yan. one milliliter na naman. Busy sobra guys ang akin pong brand technician, kaya ako na lang po ang magturok ngayon ng vitamins. Okay. Tanda. Lagyan natin. Saan yan? Ito. Hmm. Ito, okay na ito, no? Yan. Ilan na lang? one, two, three. Okay. Sana ang wala pa. Ito ang salit natin. Hmm. Dalawa na lang, no? Tatapusin ko lang ka-farmers ang pagturok ko ng vitamins sa mga biik ko bago ako mag-explain kung ano-ano ba ang kanila pong mga edad na sila ay akin pong injikan ng vitamins. Okay. Marker. Last na lang po. Isang pirasong biik na lang. Okay. Ayan. So, ito guys, meron akong sagutin ha. Ito, sabi po ni Kabayang Arvin Bragg, no? Sabi niya, Sir Dodong, ilang araw po pwede nang turukan ng vitamins ang baboy after mapurga? Baguhan lang po ako at ilang bisis po pwedeng turukan ng vitamins for fattening? Two months old, mahigit na po sila. Thank you po, sana mapansin. Disclaimer lang mga ka-farmers, base po sa script na ginawa ko, ito po ay nakabase rin sa gabay sa mga biik mga ka-farmers. Ito ha, sasabihin ko ha. Una, ten days old yung mga biik. Example ko na lang, yung mga biik ko ngayon sa araw na ito, sila po ay sampung araw or ten days old since birth. So nagbigay ako ng uh, T I G one milliliter na injectable vitamins po sa bawat biik. Sumunod po ang ikalawang bisis na pagturok ko sa kanila ng vitamins sa edad nila na twenty-five days old since birth. Preparation for weaning. Una, ten days old since birth today sa video na ito. Yan kasi ang kanilang edad, no? Ang ikalawa po na pagturok ko sa kanila ng vitamins para sa biik ay pagsapit ng ika twenty-fifth day or twenty-five days old since birth, paghahanda para sa pagwawalay. Example, iwalay ko sila ng twenty-eight days to thirty days since birth. So, twenty-five days old pa lang, nag-i-inject or mag-i-inject ako ulit sa kanila ng Bixan S P injectable vitamins. one milliliter bawat biik, intramuscular injection. Ang ikatlong bisis na pagturok ko sa mga biik ko ay ika sixty days old or two months old since birth. three milliliters ang ituturok na vitamins, ituturok ko sa kanila na vitamins per head, mga ka-farmers, three milliliters. I-clarify ko lang, itong sinabi dito na sixty days old since birth, dito po ay kung ibabase ko sa feeding program o feeding guide sa Pigrolac, dito po nakalagay kasi sixty days old. Papakita natin para sure ball tayo ha. Ayan, sixty days old. This is ending sa pre-starter stage, no? Pre-starter stage. Kasi thirty-six to sixty days old ang pre-starter. So, sinabi dito sa guide na sixty days old, three milliliters per biik ang ibibigay. Ayan. Okay? sixty days old since birth. Ending sa pre-starter. Ngayon, ang tinatanong po ng ating kabayan o kababayan, kailan daw mag-inject ng vitamins? Ito, at ilang beses po pwedeng turukan ng vitamins for fattening. Ito, sa akin pong practice na tinuro sa akin ng brand technician ko, and then, kasi based naman talaga sa guide, every change feeding. Mga kabaguhan dyan, nandyan po sa description yung link ng feeding guide para sa fattening, bonus tip, feeding guide din also para po sa baboy inahin. Nandyan po sa description ang link na maaari pong makakatulong sa iyong mga baboy fattening. So dito, sa akin practice, every change feeding, pupurgahin ko sila. four to seven days every after purga, saka po ako magbibigay ng vitamins sa kanila. Injectable vitamins. Papakita ko lang pala. Ito po ang Bixan S P Injectable Vitamins, mga ka-farmers. Ayan. So ito po ang ginagamit natin para sa mga baboy sa yung uh, twelve batch fattening ko, yung nabenta na natin, no? Nag-harvest na po tayo doon. Kahit paano sa awa ni Lord, may kita naman tayo doon. So yan po ang gamit natin, Bixan S P Injectable Vitamins. So by the way, ito, bago ako mag-shoutout, guys, ang ganda guys, oh. Hmm, halika, pahiram mo na. Hmm. Hmm? Malusog guys, oh. Ayan. Shout out muna tayo kinakabayang Elvera Caballero watching from Masbate. Shout out po kay Mark John Buendia, kay Tiroitis Obaldo watching from Lawaan Antique, kay Mervy Faith watching from Cebu Province, Ronalane Gomez watching from Calantos, Calaca City, Batangas. At sa inyong lahat viewers, shout out po sa inyo. Yunako Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step one, bumili ng participating products Step two, isend ang seven-digit code via F B Messenger or S M S. Step three, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating UNAHCO brands. Hanapin ang seven-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feeds o sticker at i-text ang S K P space promo code send sa two two five six eight seven. Example, S K P space A B C D one two three. Pwede ring i-chat ang code sa Facebook Messenger ng UNAHCO. I-scan ang Q R code at isend ang promo code. Pwede ring manalo ng instant GCash twenty, thirty, fifty at one hundred araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Upper Light, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan S P, Major D, Microban, Bacterid, Sustalin L A, Digest Aid, Mistral, Ginvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Grand draw period mula April fifteen to September thirty, two thousand twenty-five. Draw date October one, two thousand twenty-five. Number of winners, forty katao pwedeng manalo ng Android smartphone, twenty katao pwedeng manalo ng Smart T V, twelve katao pwedeng manalo ng e-trike, apat na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa UNAHCO representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng UNAHCO. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na! Ako po si Dodong Villaran, ang patuloy pong nagpapasalamat sa inyong lahat mga ka-farmers sa inyong suporta o sa pagtangkilik nyo sa aking mga simple video dito po sa aking channel na ito. Mabuhay po ang mga farmers sa lipunan. God bless us all mga ka-farmers and peace out everyone. Bye-bye po and happy happy farming!